Magandang araw sa inyo. Pag-uusapan naman natin ay tungkol sa makating balakubak sa ating anit at buhok. Dumadating ang pagkakataon na napakakati ng ating buhok, tapos may mapapansin kayo yung mga puti-puti na nahuhulog dun sa ating buhok. Kaya mapapansin natin siya dun sa ating balikat, lalo na kung medyo dark yung suot nating damit. Napakakati nito. Merong solusyon para dyan. Una po, pag pumunta tayo sa ating grocery, merong mga anti-dandruff shampoo kayong makikita. Basahin nyo lang po na anti-dandruff ito. Gagamitin nyo ito, ah, sa inyong pagsashampoo. Basain mabuti ang buhok bago ilagay ang shampoo at panatilihin itong anti-dandruff shampoo ng mga tatlo hanggang limang minuto bago ninyo banlawan. Ah, ang isa pang cause kasi ng dandruff ay ang fungal infection. Meron din pong shampoo para dyan. Nabibili naman ito sa botika. Ang generic name po nito ay Ketoconazole. Ito po ay ganun din ang paggamit. Babasain muna ang buhok, ilalagay itong shampoo sa loob ng sachet at panatilihin sa buhok three to five minutes bago banlawan. Gagawin nyo ito dalawa hanggang tatlong beses sa loob ng isang linggo. Ah, ang paggagamot sa dandruff ay mga two weeks hanggang isang buwan para tuluyan siya talagang mawala. So sa ibang araw, ang gagamitin ninyo ay yung anti-dandruff shampoo na binili ninyo sa inyong grocery. So sana matanggal yung mga pangangati sa ating buhok at sa ating anit kasi talagang nakakaperwisyo din naman. At saka nagsusugat-sugat siya kapag lagi nating kinakamot at maaaring mahulog ang ating buhok. At syempre, magdadagdag na rin ako ng mga tips para hindi malagas ang ating buhok. Maging banayad o gentle sa paghawak ng ating buhok. Pumili po tayo ng manggugupit na magaan ang kanyang kamay. Sa pagbe-braid naman po o pagtirintas ng ating buhok, huwag masyadong masikip at iwasan ang madalas na pagda-dye dahil marami po itong chemical. So sana po maging maganda ang ating buhok. Salamat po.